Start na po tayo. Okay na po, Mister Pastor Elmer Albuera.
Okay. Okay, itong tanong ko si Brother Eliseo Soriano. Ah, yung tinema mo ngayon ay hinggil sa pagtutuli. Eh, napansin ko na ang sabi mo, talagang hindi na raw natin kailangan nga ang pagtutuli. Eh, tungkol kay Kristo yung tanong ko. Si Kristo po ba'y natuli? Oo, hindi.
At natuli siya ayon sa kautusan ni Moises. Basahin natin sa Lucas. Ganito ang ating mababasa sa Lucas Kapitulo two at versikulo twenty-one.
Nang makaraan ng walong araw upang tuliin siya, ay tinawag na Jesus ang kaniyang pangalan, na siyang itinawag ng anghel bago siya ipinaglihi sa tiyan.
Yan ang sagot ko, nasa Biblia, kapatid. Tinuli si Kristo.
Brother Soriano, hindi ba tinututulan mo na nagkaroon ng pagbago? Ay, bakit natuli man si Jesus? Sabi mo kanina, nagkaroon ng pagbabago. Eh, di ba si Kristo yung ating halimbawa? Ang <laughs> hinihintay ko sabi mo, hindi natuli. Eh, ikaw pala mismo nag-broadcast at pumalakpak ang karamihan. Natuli, ikaw pa nagbigay ng talata. Sa makatuwid, natuloy o nawala?
Nawala kasi si Kristo yung huling-huling saserdote na inihandog para sa mga Israelita. Pagkatapos ng panahon ni Kristo, dumating yung panahon na nangangaral na siya. Hindi niya na ipinangaral yung pagtutuli. Kasi nung tuliin siya, hindi pa siya nagsasalita noon eh. Walong araw pa lang siya, kapatid. Pero nung mag-umpisa siyang magturo, trenta anyos na siya. Basahin natin kay Lucas sa tres twenty-three.
At si Jesus din, nang magpasimula siyang magturo, ay may gulang na tatlumpung taon na anak, ayon sa sinasapantaha ni Jose ni Eli.
Ayan, nung mag-umpisang magturo si Jesus, trenta anyos na siya. Nung tuliin siya, di pa siya nagsasalita noon eh. Kaya yung pagtutuli hanggang dun sa bata si Jesus. Pero nung mangaral na siya, hindi niya na ipinangaral ang pagtutuli. Ang sinabi ni Pablo, hindi ako may sabi ha kapatid, baka magkamali ka, labanan mo si Pablo. Sabi ni Pablo sa Galatia five six,
Sapagkat kay Kristo Jesus, kahit ang pagtutuli ay walang kabuluhan, kahit man ang di pagtutuli, kundi ang pananampalataya na gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig.
ayan. Kaya pagdating nung nangangaral na si Kristo, ang itinuro niya sa mga apostol, yung pagtutuli walang kabuluhan na yon. Hindi niya nabatas yon. Yon ang nasa Biblia, kapatid. Yun ang sagot ko.
Kasi ang implikasyon mo kanina, sabi mo, nagbago na. Eh si Kristo ang ating pinakasaligan ng katotohanan at halimbawa. Kaya tinanong kita kanina kung si Kristo ba o si Yeshuah. Natuli na ikawalong araw? Oo, hindi. Sabi mo, oo, sapat na sa akin. Ibig sabihin, hindi pala naman nawala. Ibig sabihin, hindi tuloy pa rin.
Alam mo kapatid, si Kristo ang saligan ng pananampalataya nung siya'y nagtuturo na. Hindi nung bata siya. Hindi nung bata siya. Kasi nung bata siya, nasa ilalim pa siya ng kautusan ni Moises. Basahin natin ang four one ng Galacia. Sana maintindihan mo, no?
Ngunit sinasabi ko na samantalang ang tagapagmana ay bata, ay walang pagkakaibang anuman sa alipin, bagamat siya'y Panginoon ng lahat.
Yan, sabi ni Pablo, samantalang ang tagapagmana ay bata, walang pagkakaibang anuman sa alipin, bagaman siya'y Panginoon ng lahat. Nung bata pa si Kristo, hindi pa siya nagtuturo nun. Kaya siya ay nasa ilalim ng kautusan ni Moises. Basahin natin ang versikulo dos,
Datapwat nasa ilalim ng mga tagapag-ampon at ng mga tagapangasiwa hanggang sa panahong itinakda ng Ama.
sa tres,
Gayon din naman tayo nang tayo'y mga bata pa, tayo'y nasasakop ng pagkaalipin sa ilalim ng mga pasimulang aral ng sanlibutan.
four.
Datapwat nang dumating ang kapanahunan, ay sinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae, na ipinanganak sa ilalim ng kautusan.
Ayan, ang anak ng Diyos ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Sa ilalim ng kautusan ni Moises. Kaya siya natuli eh. Kasi nasa kautusan ni Moises, ang bawat lalaki tutuliin. Yun ang kaugalian ni Moises. Nag-umpisa yung kay Abraham. Pero nang mangaral na ang Panginoong Jesus, tinuro niya sa mga apostol, wala nang kabuluhan niyang pagtutuli. Yun ang sabi ni Pablo. Hindi ako may sabi noon, ha, kapatid.
Okay.
Hello.
May tanong ko rito sa Kawikaan. Sabi mo, bata pa si Yeshuah na bautisman, o si Jesus na bautisman, bata pa. Sabi mo, sakop. Babasahin ko yung Kawikaan, itatanungin kita rito kung anong sagot mo rito. Kawikaan twenty-two sais. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran. At pagka tumanda man siya, ay hindi niya hihiwalayan.
Tamika lang po.
Si Yeshuah batang bina, ah, tinuli.
Hello, hello.
Nagkamali ba si Yeshuah sumunod ng bata pa kasi maging sa Israel, maging sa Hudyo nung, nung isinilang siya, bata lahat ay tinutuli.
Hello.
Ang aking gustong marinig sa iyo kanina, Hindi na dapat magpatuli. Eh, nagpatuli pala si Yeshuah. Eh, di magandang halimbawa? Eh, Brother Soriano, nagkamali ba din si Yeshuah sa ginawa niya? O hindi?
Hindi nagkakamali ang Panginoong Jesus sa kanyang ginagawa. Pero dapat ang sundin natin yung kanyang utos. Na sabi niya, wala nang kabuluhan yung pagtutuli. Kaya nga yung isa sa mga ministro niya, hindi nagpatuli eh. Basahin natin sa, sa dos tres ng Galacia.
Datapwat, maging si Tito man na kasama ko, bagamat Griego, ay hindi napilit na patuli.
Mo, si, si Tito, ministro ni Pablo kasama. Hindi nga napilit patuli eh. Eh kung ikaw ang nandun, pipilitin mong patuli si, si Tito. Kasi nagpatuli si Kristo. Eh hindi mo ikinukonsider yung aral ni Kristo eh. Si Kristo nagpatuli sa kautusan ni Moises nung bata pa siya. Pero nung mangaral siya, nangaral siya ng pagbabago. Kaya ang itinuro niya sa mga apostol, wala nang kabuluhan ng pagtutuli. Ang isa sa kanya ministro, hindi nga nagpatuli eh. O, di ba? Ako, kahit hindi ako magpatuli, hindi mo ako pwedeng pintasan dahil Kristiyano ako eh. Di ba? Kahit hindi ako patuli. Eh, buti na lang tuli ako. Di ba ganon? Pero, para sabihin mo sa akin na ah, meron diferensya yan, walang diferensya dyan, kapatid. Walang contradiction sa Biblia. Si Kristo'y sumunod mula sa pagkabata. Pero nung mangaral siya, ipinangaral niya na wala nang kabuluhan ng pagtutuli. Yun ang nasa Galacia five six. Yun ang sagot ko sa'yo.
Okay, sapat na ho yung sinabi mo sa akin kanina kay Kristo, tuloy si Kristo. Okay po, ito another question. Ang hinihintay ko kung <laughs> magtanong sa inyo ngayon, ito po, mga kapatid. Ang aking pinaksa kanina, kautusan ng Diyos na ibinigay, gaya kay Moises yung sampung utos, Moralo, nilagay sa puso't isipan, madiin kong sinabi yan. Yung kautusan ng Diyos na ibinigay sa lumang tipan, pagdating ba ng bagong tipan, sinabi ba ng Diyos na huwag niyo na susundin? O sinabi ni Kristo, huwag niyo nang susundin ang utos sa lumang tipan? Meron ka bang marinig at mabasa sa Biblia, Brother Soriano?
Ah, alam mo kapatid, nung sabihin ni Kristo, nung sabihin niya ang bagong tipan, ginawa niya ng luma yung una at pinalipas niya na. Yun ang sabi ni Pablo. Hebreo eight trese, kapatid na Luz, pakibasa mo.
Doon sa sinasabi niya, isang bagong tipan ay niluma niya ang una. Datapwat ang nagiging luma at tumatanda ay malapit nang lumipas.
Nung panahon pa ni Pablo, dalawang libong taon na nakakaraan, sabi niya, yung lumang tipan, lumilipas na yon. Ngayon, lipas na nga yun eh.
Kaya, kung ating susundin ang nasa Biblia, ang ating kailangan tanggapin ngayon ang bagong tipan. Yan ang ipinangaral ng mga apostol, tres sais ng ikalawang Korinto, kapatid na Daniel.
Na sa amin naman ay nagpapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik, kundi ng Espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapwat ang Espiritu ay nagbibigay ng buhay.
Ayan. Ang mga apostol naging ministro ng bagong tipan. Siyempre, iba yung bago kaysa sa lumang tipan. Yun ngang lumang tipan, sabi ni Pablo, tumatanda, lumilipas na, malapit na lumipas. Eh, lumipas na nga ngayon eh. O, kaya, sa panahon ng mga apostol, hindi na utos yung kagaya nung una sa Israel na mga palatuntunan at mga kahatulan. Yung mga paglilinis, maliligo ka, maglalaba ka ng damit mo. Utos sa Israel yan. Pag nakahipo ka ng karumaldumal, maglu- mag, mag, maliligo ka. Ngayon, sa panahon ni Kristo, hindi na yun utos, kapatid.
Diyan ba sa binasa mo sa Hebreo eight trese na pinagbalik-balik mo ka doon sa sinabi niya, isang bagong tipan ay linuma niya ang una. Datapwat ang nagiging luma at tumatanda ay malapit ng lumipas. Lumipas na ba o lu- malapit ng lumipas?
Nung, na, nung panahon ni Pablo, malapit na lumipas, two thousand years ago yon. Ngayon, lipas na yon. Darang panahon eh. Eh, two thousand years ago, malapit na lumipas eh. O ede ngayon eh, lipas na. O di ba? Lipas na nga ngayon eh. Dahil two thousand years ago pa nung sabihin yan eh.
Sa lipas na. Kapatid, una, kung, kung pag-aaralan bago ka dumating ng trese, dadaan ka muna dito sa nuwebe hanggang diyes. Sa lumang tipan, sinulat yung sampung utos sa bato. Kaya sinabi ko sa kanila yung pagsasalarawan. Yung pinaglagyan lang ng utos ang nagbago dati sa bato. Sa otso, sa nuwebe hanggang diyes, nilagay sa puso't isip. Yung sa pagkakasulat sa lumang tipan sa bato, yun ang sabing malapit ang lumipas.
Ted, wala kang ngayong karapatang magpaliwanag. Ang karapatan mo, magtanong ka sa akin. Yun ang turn mo ngayon. Huwag kang ma-confuse, kapatid na Elmer. Easy ka lang. Ut- ngayon, cross-examination mo ako. Huwag kang magpaliwanag. Mamaya may twenty minutos ka para magpaliwanag eh. Magtanong ka muna ngayon.
Di, nagtanong ako. Dito ba sa binasa mo, sa, nagpapatunay ba dito na sinabi na wala na ngayong utos ng Diyos? Wala na, lipas na. Yung salitang lipas, magkaiba yung lipas sa...
Mali, mali yun. Pagka lumilipas ang isang bagay, kagaya nung lumang tipan, eh meron naman bago eh. Ba't mo sasabihin wala na?
May tipan pa rin ngayon, kaya lang yung bago. Ang lumipas yung luma eh. Maling konklusyon yan, kapatid. Halimbawa, yung perang Hapon lumipas na. Abe, meron naman perang hindi Hapon ngayon eh. Ewan ko kung nabuhay ka nung panahon ng Hapon. Ako rin hindi nabuhay nung panahon ng Hapon eh. Pero, nineteen forty-seven na kasi ko pinanganak, wala nang gera nun. Pero nadatnan ko pa yung perang Hapon. Sabi nung nanay ko, nung araw daw, yun ang pera nila. Eh nadatnan ko mga ilang sakong perang Hapon. Napakarami namin perang Hapon kasi merong bakery ang aking ama doon sa, sa Taft Avenue. Sila ang nagsusupply ng tinapay sa P G H at saka sa North General Hospital. Kaya marami silang pera nung panahon ng Hapon. Eh nung nandun na ako, panahon ko na, nung nang grade one ako, may dala-dala ako sa school. Sabi ng teacher ko, hoy, tapon mo na yan, di na kailangan yan. Lumipas na yung pera ng panahon ng Hapon. Pero may pera na uli nun. Yun naman pera ni Quirino, nakapirma si Quirino, pera ni, pera ni Aguinaldo, yun. Kaya hindi ibig sabihin, kung lumipas na, wala nang kautusan. May kautusan pa rin. Yun ang sagot ko sa'yo, kapatid.
Okay. Ginamit mo sa akin ng pera ng Hapon. Ha? Eh ito ho ang tanong ko sa ang bagong tipan. Ilang libong taon na po mula ng pagkakasulat? Ibig ba kasi pag lumipas ng libong taon, lipas na rin. Ay ang bagong tipan, ilang libong taon isinulat, Brother Soriano, mula nang masulat?
Ay, mga dalawang libong taon na yan, pero hindi lilipas yung bagong tipan. Kasi yan ang tipan magpakailanman. Ang sabi sa Hebreo, pakinggan mo sa trese twenty.
Ngayon, ang Diyos ng kapayapaan na muling nagdala mula sa mga patay sa dakilang pastor ng mga tupa sa pamamagitan ng dugo ng walang hanggang tipan, sa makatwid bagay ang Panginoon nating si Jesus.
Ayon, ang dala-dala ni Jesus na tipan, walang hanggan na. Nag-umpisa yan two thousand years ago hanggang sa matapos na tayong lahat, yan pa rin ang tipan. Kaya, pero iba yan sa lumang tipan. Yon ang dapat mo maintindihan dyan.
<laughs> Okay.
Time na. Time na po, time na.
Okay, Mister Okay, Mister Moderator.
Okay. Ang susunod naman po si Pastor Elmer Albuera.